O kaya yan, o yan? O Pa Paano ka magkakawala diyan sa si tali? okay. Bawal ilusot dito ha, bawal. Wag mo putulin ha, ah. wag mo putulin. Wag mo nakawala na ako. nandito pa Oh. paano ka magkakawala diyan oh? ka oh. Ano ka ka pa Huwag mo, huwag mo, huwag mo! Huwag mo ano eh, na eh! Pag-isipan mo talaga maingi! Ang gulo eh! Pag-isipan mo maingi, paano ka makakamala dyan? Oo. Oo ha! Ayay! O, bawal pa! Hahaha! Bawal po tuloy, bawala! Bawal po

walang gag, hmm. tatalawasan sa darung Ipakita sa darung yan nakatali yan kita dito, hindi hindi oh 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 yan oh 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 Nakatali pa rin. oh

<laughs> nakahubad talaga. Masakit <laughs> dito. Oh, ganun lang sana. No. Oh, nakahubad talaga. Try ko matanggal mo ba? Kumbati pagbuhot. 3 <laughs> minutes na naman yan eh. Luminis yung pako ah.

Indian penit di Indian penit wirasa. Piny eh. Okay. Hop. Eh, <laughs> <laughs> muntik-muntik kan oh. Oh. Hop. Hop. Oh. <laughs> ala, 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 ala. Oh, muntik nak, belum bahasa. Eh, Oh. <laughs>